Cherry Pie Picache, inaming naka-move on na sa breakup nila ni Edu Manzano. Sa kauna-unahang pagkakataon ay direktang inamin na award-winning actress si Cherry na totoo ang kumakalat na balitang hiwalay na sila ni Edu, at matapos niya itong aminin ay humirit rin siya na kahit hiwalay na sila ni Edu ay hindi magiging malamig ang kanyang Pasko at Bagong Taon. Dagdag pa niya, matagal na rin silang hiwalay pero nananatili pa rin ang kanilang pagiging magkaibigan dahil naging maayos naman ang paghihiwalay nila. Sinabi rin niyang hindi naging madali para sa kanya mag-move on sa kanilang breakup, kaya naman thankful siya na nalagpasan niya ang chapter na ito sa kanyang buhay. Samantala, sinabi ng premyadong aktres na bukas pa rin naman daw ang kanyang puso sa bagong pag-ibig kahit ilang beses na rin siyang nag-fail sa kanyang recent relationships. Matatandaang November 2021 nang kinumpirma ni Edu at Cherry Pie ang kanilang relasyon.